May isang rebultong pinaniniwalaang nag-aanyong tao at nakikitang pumupunta sa isang balon malapit sa simbahan. At kapag nangyari to, nagkakaroon ng misteryosong hamog sa lugar kung saan siya namamalagi. Story time! Nandito ako ngayon sa Jaro, Iloilo at ito ang napakagandang Jaro Cathedral. Bukod sa ganda ng simbahan, isa sa mga pinupuntahan ng mga deboto ay ang rebulto ng Nuestra Señora de la Candelaria de Jaro. Maganda ang imahe na to ng Birheng Maria, pero nababalot to ng mga kwentong hindi maipaliwanag ng siyensya. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh, follow nyo na ako. Pinaniniwalaang mga mangingisda raw ang unang nakakita sa Nuestra Señora de la Candelaria. Lumulutang daw ang birhen sa ilog, pero nagkaroon ng kakaibang problema ang mga mangingisda. Sabi sa kwento, sobrang bigat daw na nagfo-float na rebulto sa ilog. Kaya ang ginawa nila, dinala nila ang birhen sa Jaro. Siguro pinaanod. At nung dumating sila sa Jaro ay biglang gumaan ang birhen at dinala nila ito sa loob ng simbahan. Pero hindi pa dyan natatapos ang misteryo ng birhen. Habang tumatagal ay lumalaki raw ang rebulto ni Maria na gawa sa bato. At hindi lang yon, may mga kwento ang mga matatanda na noon may mga umaga raw na nababalot ang simbahan ng kakaibang hamog, particularly sa area kung saan namamalagi ang birhen. Ang sabi sa kwento, isang magandang babae na may mahabang buhok ang lumalabas at pumupunta sa isang balon malapit sa simbahan para paliguan ang anak niya. Isa to sa mga sikat na folklore sa lugar. Totoo man o hindi, ang Nuestra Señora de la Candelaria ang isa sa mga pinaka-importanteng cultural heritage icons sa Iloilo. Madaming deboto ang naniniwala sa kanya at isang interesting fact dito ay kinoronahan ni Pope John Paul the Second ng Birhen noong February twenty, nineteen eighty-one. Ito ang first Marian image sa Asia na nagkaroon ng personal na pontifical coronation.